Hi guys, magandang araw po sa inyong lahat. Ito naman po ang kaibigan nyo si Jake. Sa ngayon guys, pag-usapan po natin ang isang pinaka-importanting pag-uugali natin bilang tao, no? Dapat tayo lumaban ng patas sa buhay. Yan po ang topic natin for today. So before tayo guys magsimula, magpapasalamat po muna ako sa lahat ng mga viewers, subscribers, at supporters ng channel ko. Maraming salamat po sa inyong walang sawang pagsubaybay at panonood sa ating channel. Kung wala kayo guys, wala din ako dito sa aking channel, no? Maraming salamat po. I love you all. Ito po ay personal ko pong opinion, pananaw sa topic natin na lumaban tayo ng patas sa buhay. Okay. Importante po bilang tao ay maging fair tayo. <clears throat> Masunurin sa mga batas at hindi gumagawa ng masama sa kapwa. Yun po ang pinaka-importante sa lahat. Kung nagtatrabaho tayo or nagnenegosyo, lumaban tayo ng patas. What I'm trying to say, <clears throat> kung nagbebenta tayo ng produkto, dapat po walang dayaan sa bigat, sa ingredient na ginagamit, kung pagkain ang binibenta natin. Kung nagtatrabaho tayo, gawin natin ng maayos ang trabaho natin, huwag tayong mag-take advantage. Kung mekaniko tayo ng sasakyan, huwag natin lokohin ang ating customer, no? Sabihin natin ang tamang sira ng sasakyan, huwag, huwag tayong magsabi na, oh, ito talagang sira ito, pero hindi naman para magastusan ang, ang customer at mapatagal at malaki ang kanyang ibabayad sa atin. Alam nyo guys, marami talagang tao na hindi magandang pinapakita sa kanilang kapwa. Mga mandaraya para makapag, ma-, ma-, makalikom ng pera. Alam nyo, ang pera guys ay temporaryo lang yan. Once na magastos mo, wala na. Pero kung dishonest ka at malaman ng iyong kapwa, sino pa bang magtatangkilik sa iyo, magpagawa or maging kaibigan mo, kasi ikaw mismo ay mandaraya at hindi, uh, hulara, uh, hindi talaga uh, mapagkatiwalaan, no, bilang tao. Mawalan ka ng friendship, no? Marami nang yung nang, nang, nangyari ganyan, no? Sinira ang friendship because of money. Akala mo kung millions of pesos, thousands lang o hundred, pero sa kanila, okay lang sa kanila masira ang pagkakaibigan, importante lang ay naisahan nila ang kanilang kapwa. At reminder guys, ha, Kung nanglalamang tayo sa ating kapwa, hindi lang tayo niloloko ang ating sarili, but also nagkasala din tayo sa Maykapal. Ang swerte mula sa Diyos, ginaguide tayo sa araw-araw ay mawawala kasi ikaw ay isang mandarayang tao. Kung ikaw ay honest, matulungin, dumadami ang customer mo, dumadami ang kaibigan mo, at si Lord happy sa iyo kasi ginagawa mo ng tama sa iyong trabaho or pagnenegosyo. So again, lumaban tayo ng uh, patas sa buhay, wala tayong taong tinatapakan o inagrabyado. Yun lang po guys, maraming salamat po sa inyong panonood at suporta sa channel ko. Mahal ko kayo guys, I love you all. Please like, share, and huwag kalimutang mag-subscribe. Kita-kita tayo guys sa susunod na video. Ito na po po kaibigan nyo si Jake. Paalam.